Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa mga sandaling ito, paparating ang unang buwan ng Islamikong kalendaryo, ang buwan ng Muharram. Ano po ba ang kabutihan ng buwan ng Muharram? Una, ang buwan na ito ay kasali sa mga dakilang buwan na tinatawag na Al-Ashhurul Hurum na binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang banal na aklat. Pangalawa, sa buwan na ito sinimulan ng pangalawang khalifa na si Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ang Islamikong kalendaryo. At pangatlo, ang buwan na ito ay dinadakila ng ating mga as-salafus salih, mga mabubuting ninuno na nauna sa atin. Ano-ano ang mga mabubuting gawain na mainam gawin sa buwan na ito? Una, at-ta'a, ang pagsasagawa ng mga kautusan ng nag-iisang Diyos ang Allah. Pangalawa, al-istihsan, ang pagpapabuti sa mga ibada o pagsamba at mga mabubuting gawain. Pangatlo, al-ijtinab min maharimillah, ang paglayo sa mga ipinagbabawal ng Allah, mga masasamang gawain at kalapastanganan, lalong-lalo na po ang pagsisimula ng giyera sa buwan na ito. At ang pinakamainam na gawin sa buwan na ito ay ang pag-aayuno. Ito po ay nabanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iniulat ni Imam Muslim. Afdalu siyam ba'da Ramadan siyam syahrillahi al-Muharram. Ang pinakamainam na pag-ayuno pagkatapos ng buwan ng Ramadan ay ang pag-ayuno sa buwan ng Allah na Al-Muharram.
Maging ito man ay ang pag-ayuno sa lahat ng mga araw ng buwan na ito o bahagi lamang. Halimbawa, hindi natin kayang mag-ayuno sa lahat ng mga araw ng buwan na ito o bahagi ng mga araw ng buwan na ito. Ano ang pinakamainam na gawin natin? Ito ay ang pag-ayuno sa Ashura. Ano po ang ating dalil? Iniulat din ni Imam Muslim na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahtasibu ilallah an yukaffira sanata allati qablahu." Hinihiling ko, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hinihiling ko sa Allah na ang pag-aayuno sa araw na ito, yung araw ng Ashura, ay kapatawaran mula sa mga kasalanan ng isang taon na nauna o nakalipas. Mayroon pong tatlong antas ang pag-ayuno ng Ashura. Una, at ito ang pinakamainam, ang pag-ayuno sa ika-9, ika-10 at ika-11 araw ng Muharram. Pangalawa ay ang pag-ayuno ng Yawm Ashura, ika-10 araw ng Muharram, wa qablahu, at ang araw na nauna rito. Ibig sabihin, yung ika-9 na araw ng Muharram, ika-9 at ika-10. O di kaya naman ay pagkatapos nito, ibig sabihin yung ika-11 araw ng Muharram. Ibig sabihin ang pag-ayuno sa ika-10 at ika-11 araw ng Muharram. At pangatlo ay ang pag-ayuno sa mismong araw ng Ashura, ang ika-10 araw ng Ashura. At take note na hindi po makruh yung pag-aayuno lamang sa ika-10 araw ng Muharram. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.